Hello ka watchers! Yes, so for this video, i-share ko sa inyo kung magkano ang income ng isang sugarcane planters. Yes, so this time, i-share ko sa inyo kung magkano nga ba ang income ng isang, you know, isang planters ng tubo or kung, ng isang uh, truck ng tubo. Yes, so this time, um, sa mga taong curious at sa mga taong uh, hindi nila produkto yung tubo, so this time, magka-idea kayo kung paano nga ba magka-income ng tubo at kung magkano, ya, magkano nga ba yung uh, pera mo sa tubo or sa sugarcane. So this time, i-share ko sa inyo yung um, kung magkano nga ba ang presyo ng tonel sa tubo, kung magkano nga ba ang, you know, ang presyo ng sentral sa isang tonelada ng tubo. At yung truck naman, ilang tonelada ang kaya ng isang truck at magkano yung income mo sa isang truck. So, yun ang aking isi-share. So this time, sa harapan ko ito po yung aming um, produkto. So, maliit lang po ito, and this time naisipan ko pong i-share sa inyo sa may balak na mag, you know, mag sugarcane, mag-plant ng sugarcane, and then magka-idea kayo kung magkano yung income niyo sa isang truck or sa isang tonelada ng tubo. So, ito po ay, um, so itong tubo is ano po ito? Puerto Rico. So, yung price ng tubo is nag, it depends sa kanyang ano, sugar, or if matamis siya and then sumataas yung price ng tubo or ng pera nyo. So, yung tubo naman na to is ano, so ito po ay Puerto Rico. So, ito po ay Puerto Rico, and then pwede itong i-crops in eight months. So, eight months, ma-double crop na to. Or sa isang taon, dalawa ka magpa-crops ng tubo dahil mabilis lang po itong humaba. At saka yung may sabi-sabi kasi nila yung tamis ng tubo is nandyan pag ah, nasa, nasa ano, nasa ah, hindi masyadong ano ba, gulang na. So, dyan daw makikita yung tamis ng tubo. At saka once matamis yung tubo mo, and then matamis yung, I mean, once matamis yung tubo mo, then ma, mataas yung price ng kanyang sugar. So, punta po tayo sa pangalawang variety ng tubo. So, nandito po tayo sa three nine. So, ito po ay three nine. As you can see, super malaki niya at super haba niya at saka mataba pa. So, ito po ay, um, itong, ito ang klaseng tubo na gusto ko dahil yung life, lifespan niya dito is umaabot hanggang eight years. Okay? So, hindi ka, hindi na masyado magastos sa pera na yun, no, magtanim ulit ng tubo. Dahil nga, ano siya, um, mataba yung capacity niya sa na mabuhay. So, ito po ay three nine or tinatawag nilang Imelda. So, as you can see, sa isang puno niya, super dami nila, okay? Super dami nila, and then marami kang makrops. Yun lang is madali silang matumba. So, once matumba sila, yung ano nila, meron nang makitang gamot. So, this one, oh, may mga gamot. And then, madalas pag natutumba is kinakain ng mga ilaga.
So, yung iba dyan is na-crops na. So this one. So sa punta na merong bahay or merong payag, so hindi pa namin yun napa-crops. And this one, na-crops na po. Pag opening ng central, ito po yung unang na-crops. So, three nine po yan. First, ano, um, yung unang truck is yung, ang karga ng isang truck is umaabot lang po siya ng ano, um, six point eight tonelada. Okay, sa isang truck, six point eight tonelada lang po yung laman. Supposed to be dapat more than seven tonelada dapat, okay? Yun dapat, kaso lang hindi siya umaabot sa requirements or sa standard. So, nang, so sa isang truck is ano lang po, six point, um, six point eight lang po yung tonelada na nakayanan ng mga, you know, mga tao na magkarga ng tubo. And then dapat pa, dapat ano, um, seven above, okay? So okay lang din 'yon. So yung isa pa naming or so sa isa pang karga is ano, sa isa pang karga is seven point nine, ay no, six point nine. Isa pang karga is six point nine tonelada sa isang truck, hindi rin umaabot ng standard na seven above. So wala tayong magagawa dahil nga ginawa naman nila ang lahat. So okay lang din yon. So ang tawag, pag hindi umaabot ng, you know, seven is seven tonelada ang isang truck, ang tawag yan is underload. So kulang yung karga ng truck. So this time, isi-share ko sa inyo kung magkano nga ba ang income ng ng ano, ng isang truck. Here, Selecta ice cream strawberries. Wow. Ice cream.
Ano gani ko na humor man diha.
Daan yung mga iwasa kita lang.
Nabasa mo kay kong cellphone? Ambot, Wincy may nabilin diri, nagkape-kape man na siya.
Bitaw bago na ko na inana na daan.
La, strawberry pero para siyang white.
Aray, bago kalo.
Ice cream. Lagi nang tanong, nasiklapan ako glantaw, murag ikaw ma. Oh, ito na po yung aming ice cream.
Pan ma.
So, strawberry flavor po ito.
Ihatag ko ni lolo ni mo ni.
Na.
Kani mong gikaon ay plama.
Mami, makwin.
Na.
Yan na lang, parang ikaw, mura kag
Lupod na po yung
Ihatag rin ang lolo nimo ron ito mo.
makwin.
Dulo mo.
Okay, ice cream si Siam? Ano ice
Kay wa mo ko mag-inom og coke.
mm. Yes.
Kalos bro to.
Mangga.
Mangga. Hindi, ito na.
Matapigas ang bata ni ka.
Mm. Kuan guro, ano man nami?
Nik burag gulaman nik.
Namian ko itong una.
Ang nami ko, ang namian ko sa ice cream ba kay kuan ang strawberry sumod. Kay baho kuan ube guro.
Namian ito itong una, no?
Kiso. May ako kiso.
Wa na ko palit ato ka nakapalit na ta.
Mm.
Sige na lang palit atong human.
Asa man ba din adi niyo?
Magdin ka pa sa Palma.
Dito oy.
Katsaba la?
Dito. Oh, hindi ko kay dako oy kay. Wa ko kay dako. Yawan ka karon. Hmm.
Wow. Wow. Respect ma.
Nagpresyo ni.
Daog din na nang siglanto sa kong vlog kay ngano man. Taga ano sige kog ukay.
Ice cream.
Ano ba two sixty ni ma? Brato ra no? Feel ko ba brato ra? Oh, look at this one. Oh, wow. Ano na eh? Ano ini? Picturean pa gid to kay para ma cute, pila po ni ma.
Kwenta.
Look at so cute.
Ni si Rico nakapalit na eh palit bawas ang bulag-bulag na
Wow, so cute. Wait lang. Ari oh, melon.
Ay, apple.
pud may.
Apple. You want apple? Apple gusto mo?
Ay orange panitay ko na to.
Wow, orange and apple.
Ko nang usaye.
Magpanit tag kuan. Na, na, na po siya.
one hundred na sila tanan.
Grabe, ice cream.
Wala ka cute man, no? Kinse.
Wala na yun ah.
Daw, ako nabi ko yung ani dala nung Alden karon anak ra gyud kadaka pero di siya kuan makurayot pero iyang tubo ba minor.
Market ba ako na?
Wag na, wag ang pagpaglaom.
Ambot ngano ni? Kuan man guro ni? Ambot dili guro ni kuan sa Toyota, di siya ano sa Toyota ba?
Natablaw ko pangitag litson ay usa ka buok litson dito tuyo karon dos kwarenta. Kasi mo ta.
So yay, finally this is it. So ito na yung pera na galing sa sugarcane. So for those uh, curious kung magkano nga ba ang income ng isang sugarcane planter, so ito po iyon. So all you need to do para sa pera, hindi naman you know, ikakayaman mo ito. So ang kailangan mo lang is magpundar. Huwag natin masyadong mahalin yung pera, huwag natin masyadong namnamin yung pera. So kailangan lang natin mag-enjoy at saka magpundar. Para pag yung pera nawawala is talagang meron kang makikita. Kaysa nawala na parang bula, di ba? Alam mo yung feeling na malaki yung pera na hinawakan mo. Pag nawala, eh, wala talagang naiwan sa'yo. So, wag tayong ganyan. So, dapat magpasalamat sa lahat ng blessings. So, thanks for watching everyone. Bye-bye!
Na, wala.